nang hakbang sa pagbasa. Sige siyang basa. Usa. <laughs> usa, usa. <laughs> Dali. Mata. Mata. Next. Lata. Lata. Sapa. Sapa. Kapa. Kapa. Aso. Si Aso. Soman. Sa <laughs> Basa, tano, tarongag, basa, taronga. So. O so. So. usa din yung letter una? O. Sa. O. O sa. Usa. Next. Papa, papa. Tudlo. Papa, papa. Mama, mama. Ta. -te. Basa. Ate. Ate. O, next. Next. um, then, dili na ten, letter na. La, lola, ba, ta, bata. Bata. Bata, pito. Gani. Ba, ba, ay, bay. Dili ta, bay. Tagalog na siya, ang tarong nagbasa, ba, Pusa. Next. Ga da gata. Gata. Amig daw gaba. <laughs> Ato bang gaw dito Layo ni mo. Pa. So, pato. Next. Pato. Ano saan yung pato? Duck. Da. Dak. Pito. Pito. Walo. <laughs> Walo. Walo. buati Usa niwa wow berry Oh, teta magani. Next. Na. T. Ma te. Unsa na ang letter siya? Unsa na ang letter? Duha naka. 9. Oh. bye-bye guys bye. bye.